Oh, at ang nanalo ay si
Yan na, yan na, yan na. Yan na yung gusto ko. Ay, lumampas! Ay! Ay!
Lumampas sa'yo.
Ah, lumampas. Lumampas.
HR.
Yo!
1 month leave.
Mga leave credits.
Yay!
Times 3. Kapag Pro B, kinakailangan hintayin yung pagiging regular, ha? Pag regular na, congratulations. Non-transferable, bawal ibenta. Inuulit ko ha, bawal ibenta, non-transferable. Ngayong 2025 lang gagamitin, ha? At ipaalam muna sa akin, ha? Kagaya ng dati, ha? First up, tatlong additional VL credits. And the winner is
Uy, Carlene!
Zach.
Sak! Oh.
Congratulations, Zach. Itabi ang tatlong additional SIL credits ay mapupunta kay
Sak ulit.
<laughs> Sak ulit. Kay Sak na naman, oh. Oo nga, no?
Noy!
Limang additional SIL credits. And the recipient is
Atan! Dennis!
Carlene.
Ayaw.
At siya ay walang iba kundi si
Oh. Amen.
Yay!
Thank you very much.
Oh, bigay daw niya, bibigay. Yay! Bibigay daw, ma'am, bibigay.
Okay.
Next, next. Ulitin natin.
Wave daw, wave!
Yay!
Kaya, unahin muna natin yung iba. 58.
Wow!
With power bank.
Wow!
Sir, thank you, thank you.
And the winner is...
Sir, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you. Oy, Kuya Amil!
Congrats, Pretty Boy. Naman ay isa, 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 isa. Nipa Air na yung malaki.
Ba?
Para sa office.
Apo, ayan.
At ito ay para kay...
Ah, laki niya, maganda yan. Kuya Hype!
At actually, may dalawa pang Oppo A60. Ito ay para kay...
Go! Oy! Nakakatatlo cellphone na yan, ah.
Nipa Air ulit. Ito ay para kay...
<laughs> Louie.
Louie!
Yay!
Sinisiraan mo kanina yan, ah.
Seryoso. Oppo A60. Ito ay para kay...
Jen!
Hello, Jen.
Sir, pag may nag-leak.
O heto, ewan ko, sana matuwa kayo.
Yun, drone.
10 additional
Oh! 10.
Ito ay para kay...
Kenneth! <laughs> Yay!
Ikaw, ikaw, ikaw. 10.
Go!
At ito ay para kay...
Para sa Japan! Para sa Japan!
GC! Oh!
Ayaw mo, JC? Awig na? Skyworth yung bagong bili kahapon. Originally, yung Citrix ito. Kaso nga lang, tumambling tayo kasi kinuha ulit nung ayaw nung una, gusto na pala.
TV. TV yan, TV.
So, Sir Richard has his word naman, in full fairness kay Sir. Nagpalit, ibig sabihin, ano dito?
Ano yan, TV yan? TV.
Tinunan. Diba?
TV, TV.
Kaya ito, Skyworth, 2K HD LED, 32 inch na pwede sa Google TV.
Ay, Skyworth, oh.
Bago, promise. Ang nagbuhat sila din saka si Carlene kahapon. Di ba? And the winner is...
Dapat sila makabunot niya, sir. Sila nagpano eh. <laughs> Yay! Sir, marami ka naman TV eh.
Hindi kasi ganito, konting kwento lang ha.
Ay, mayaman!
<laughs>
Super rich! Super rich!
Kasi,
Hindi kasi, I think nakwento ko na sa iba na, di ba nagkasakit ako, tapos yung TV ko, inuwi ko na sa Bulacan kasi hindi ko na ako ginagamit. Kasi may iMac na nga. Di ba?
oh, di.
Hindi mo rin magagamit.
<laughs> Luma na lang, sir. Sir.
Kasi yun yung gusto-gusto ko talaga. I think pero
Oh, DeLonghi, palit daw kayo, ano?
Palit tayo, sir. DeLonghi, sir.
May DeLonghi siya, sir.
Ayoko ng coffee maker.
Oh, sir.
Ano nga, sir? Seryoso.
Yan!
Uy, may nante. High school. In fairness, naaalala ko nung nagtuturo ako. Masaya naman.
Yes! Yes! Dine! Hoy! Jomari!
Oh, at ang nanalo ay si
Yan na, yan na, yan na! Yan na yung gusto ko. Ay, lumampas! Ah! Ah! Ah, lumampas! Lumampas!
Yung Nintendo Switch na ito.
Yan, mahal yan, kuya.
At ito ay talagang inilaan para kay
Malaki yan, kuya. 18,000 yan.
Ha?
18,000.
Dito daw ang
Hoy! Lumampas na naman! Ay!
Hoy! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
Ang galing ah!
Wow!
Swerte mo ah!
May nakausap ko daw siya.